Ito ang camp namin. Tignan mo ha. Lalakad ako papunta dito. Biometrics. Yan yung pinto palabas. Ito yung kwarto ng foreman namin. Foreman kong Pilipino. Ito naman yung mabaho, di naliligo. Ito yung engineer namin dyan. Yan. Kitchen. Dito ako nagluluto, Cheng. Yan. Kita mo? Ito yung kaldero namin. <laughs> Ulam. Wait. Tama yan yung kusina pa lang, kwarto na. Kita mo naman ang laki. Diba? Tapos paglabas mo ng kusina, ito yung kubeta. Diyan yung taihan. Tama. Oh. Kulang yung salamin. <laughs> Yan, kubeta. Tignan mo yung kubeta. <laughs> Dito ako tumatay sa pangalawang pinto. <laughs> Yan. Ay, tama. <laughs> Diyan ako tumatay sa pangalawang pinto. Tapos dito sa tabi niya, paliguan. Yan. Ang daming labahin, no? Ano yung medyas ko nakababad. Diyan ako naliligo sa huling-huling pinto. Ngayon, lalabas na ako. Papakita ko sa iyo yung kabuuan ng buong camp. Daan na. Love you. Yan. Dito na tayo sa labas. Ayan yung sapatos ko. Diyan ko linalagay. Lagyan ko ng carpet para astig. Diba? Oh, ito yung likod. Ito yung daan papunta sa likod. Tayo sa likod. Yan. Dito tayo sa likod. Diyan yung tangke namin. Lakas ng hangin.
Nasa Pilipinas, mas malapit pa. Yan, dyan yung machine namin, ayun yung mapambomba namin. Bomba sa lamok. Ito naman, sa cat control. Mga nanguhuli ng pusa, ay yung box. Laki pa yan, papunta dun sa likod. Yung dun sa pinakalikod, likod, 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 likod. Punta tayo ngayon sa harap. Pupunta ako sa harap. I love you, Cheng. I love you, baby. Hello. Ito na ngayon. Punta na tayo sa harap. Ayun yun, may hagdanan dyan papunta sa taas. Yan, ito na. Ayan yung garden nila. Garden. Tignan mo. Tignan mo yung mga tanim nila. Malupit. Kita mo yan? Talong. <laughs> Ganyan talong dito, bilog. Ayan, ayan sibuyas yan. Dahil bunga ng talong, oh. Garden. Halo-halong gulay. Ito may upo laki. Upo. <laughs> Laki, no? Ito yung labas ng camp namin. Ayan. Ayan yung bus service namin. Ito pa isa. Ayan yung labas ng camp. Yan yung kabuuan. Ayan si Mofid lumalabas. You play cricket? Cricket? Aywa.
Yalla.
Okay. <laughs> Lalaro ng cricket yan. Susunod na natin. Documentation. <laughs> Mapi malum. Tignan mo, nasa disyerto kami, Cheng. Sige nga, saan ako magagala dito? Puro buhangin. Sige nga, tapos pinag-iisipan mo pa ako magko-computer ako. Hindi ko kayang gawin sa'yo yun. Mahal na mahal kita eh. Ikaw lang, wala nang iba. Ayun yung mga, mga kulangot naglalaro ng cricket.
Kita mo? Laro ng cricket yung mga ungas. Yung mga kasama ko sa barracks. Sabi siya, nasa gitna kami ng disyerto eh. Wala kaming pupuntahan dito, di ba? Ayan yung kabuuan, no. Ito yung Samha. Boundary na ng Dubai. Ayan, oh. Eagle. Pag pumunta ako dun sa Abu Dhabi, yung pinaka pinaka main ng Eagle, malayo. Mamasahe pa ako ng twenty, twenty dirhams para lang makapunta ron. Sayang naman pamasahe. Balikan thirty. Imagine mo yung thirty na yun. Isang araw ko lang dito yun. O, ayan naman yung tirahan ng gwardiya. Kaya lang di siya dyan natutulog. Mas gusto niya rin sa loob. Mas malamig dun eh. Ayan o. Di ba? Stig ba yung camp namin? Tama na. Saan ako magagala rito? Sige nga, Cheng! Ooh! Eto ang Abu Dhabi. Love you, Cheng. Lakad na ako ngayon pabalik. Pasok sa loob ng camp. Ito na. Pasok na ulit sa loob. Fire extinguisher. Ayan. Office. Hey, Delawar.
Yes, like this? Huh?
Huh, like this?
Like this? I open.
Negro. This is my foreman. Shahad.
Yes, good.
<laughs> Aywa. I send this video to Philippines.
Why? No, no Philippines.
No.
No good Philippines.
<laughs>
<laughs> Philippines is good.
عربي النوم.
This is my
I know.
عربي النوم.
Yes.
friend, Delawar Hussein.
Yes.
أيوة.
Say hello.
Hello, hi.
How are you, Mister Risty?
I'm fine.
Yes, good.
<laughs> Going to Hamam? <laughs> Shiwada. <laughs> Sawa-sawa Delawar?
أيوة, he's cooking.
<laughs> Aywa. <laughs>
No good.
You're good. Ito yung likod. Back door.
Kita ko sa sabi sa dyan. Diyan ako magwe-weights. Yun yung binubuhat ko rito araw-araw. Papalaki. <laughs> Ito yung kabila. Kabuuan. Alam mo na? Wala ka ibang pupunta, no? Gusto mo dito sa kabilang bakod. Oh. Ayan. Yan yung kalawak yung disyerto dyan. Kita mo na. Ah. Kaya sabi ko sa'yo, wala akong ibang gagalaan dito. Hindi dito lang sa loob ng bakod. Pasok na ako. Ito yung kabilang kitchen.
Yeah, Mister
Hey! What's that? <laughs> Aywa? Zen?
Good.
After this, I send video to Philippines.
How many minutes?
One hour.
One hour?
Aywa.
Yes.
Aywa.
Yes, fish, fish.
Egypt dance. <laughs> Aywa. Fish. <laughs> Matrus. <laughs> Aywa.
Yes, good.
Kulo sapa ya.
Eight kilo.
eight kilo.
Sixteen dirham.
Come. sixteen dirhams.
Yes.
<laughs> Blood. Shwada.
Shwada!
<laughs> Ada Zen. People on the floor.
Wait, how are you? Area.
<laughs> Fish egg.
Egg.
Sapay.
Ah. Yes,
Ada shoe. Shoe. Huh?
yes, Philippine.
Color?
Yes, video.
Ya, iba.
Here, here.
Ayan.
Here, inside, inside, inside.
Kulum.
Kulu.
<laughs> See? <laughs> Medicine box.
Yes. Finish?
Thank you for not smoking.
Yes.
<laughs>
<laughs> Here. Yes, here.
I'm going to my room. This is my room. <laughs> Knock knock. Olia sleeping. Shh.
Ulia sleeping?
Aywa.
Why?
Ada sleeping.
You see?
Yes.
Ha?
It is you sleeping?
Ada my bed. Zen.
Huh?
Ada no Zen. Ada Zen. <laughs> Shh. Al.
Do, do.
Aywa, kalas. Finish. Babu. <laughs> Bye-bye.
Goodbye.
You say bye-bye.
Yalla, bye bye.
Aywa. Yala, kalas. <laughs>
Dilwar is in before.
Somebody.
<laughs>